So what's up mga idol? Magandang hapon mga idol. Sama ko si Angelito Andres mga idol. May magpapalipad sa Bernardo. Saan na? Ayun mga idol. Huli <laughs> mga idol. Hawak niya yung malalaking saranggola. Mga idol. Tayo tanap kahit malakas ang araw, mataas. Tirik na tirik ang araw mga idol. So yan mga idol. Mga idol, oh. Naulan natin. Kasi idol oh. Ambon nga.
Ambon!
Pero abagat yung hangin.
Titignan naman natin kung sobrang lakas ng hatak nito kahit umuulan eh.
Ah, shout out nga pala sa nagbigay.
Ay, kita.
<laughs> Bigay ng uh-huh. Naulan na mga idol. Ngayon, dilim kasi doon ah.
Baka dito wala.
Ayusin mo yung ulo. Hmm.
Tuloy ang laban.
Yan na kami mga idol. Hmm.
Maabag mo to, lagay mo sa silok ng truck. No.
Ah, mga idol. Dito na kami.
O, di ba walang ulan lang ito?
Ayun na, ulan.
Walang na ulan.
<laughs> Mga idol. Hmm. Bernardo, tatlo lang kami mga idol. Wala yung mga tropa pits. Ah, hangin. Minto. Ah, mga idol.
Gago to. Hangin na naman.
So, saglit lang mga idol. Update, update ko na lang kayo mga idol. Mga idol. Kaya pa rin natin itong malaki. Para hatakin mo.
Tama ba ano?
Yan ka lang. Yan ka na. Sama ka pa. Oh.
Huwag kaya atas ah.
Si Bernardo bang tatapon? Mag-iatsa pala, mag-iatsa. Doon ka, pag ganun. Nakakain kami ng candy mga idol. Tapos yung araw, pero habagat naman mga idol. Eh. Hindi, tapon mo na. Ay, sige ba, sige ba. Ayan. Sige, pwede na. Diyan ako sa likod mo. Ah, ano pa mga idol. <laughs> Over na yung isang saranggola, taas na ba? Ah. Yan na po ating tora-tora mga idol. Ayan. Ah. Nakain kasi ako ng ice candy mga idol. Turuan pa ako. Oh, shout out nga pala sa nagbigay. Ninang Sita. Lepla na mga idol. Nagagawa na ata sila. Lakas? Lakas? Eh, dagat mo! Wag mo, sagad-sagad. Tara mo. Kasi ah, hello? Lakas ng hangin mga idol, habagat to. Pero lakas!
Lakas, grabe.
Lakas! Lakas pala hatak.
Tangina, sagot naman yan.
Uh, taas na kami sa saranggola. Kanya na, kanya na. Taas na, lakas na. Hawak mo kay Kwan, ganyan. Hawak mo do. <laughs> Kala ko may ihina, gago talaga. Yan. At least pakita namin, pinataas natin yung saranggola na yan. Update naman ko kayo kapag napataas din natin itong mga idol kasi wala man akong kakamera eh.
Dong, hindi na tayo dong. Baka maliit yan. Baka maliit yan.
Hmm. Mga idol, napalipad na rin natin itong ating tutubi mga idol. Kaso ang likot po mga idol, ayun po. Ay apo, ang dilim na po. Ang likot po. Buti pa yung ano, yung ating mm, toro-toro, ano.
Akong video.
Ang likot. Grabe.
Parang puwet.
Tutubi yan, oh. Ang likot po mga idol. Wala na hangin. Meron. Ang likot. Oh. Ang likot mga idol. Ayun yung ating toro-toro. Yun, okay. Ang ganda ng lipad. Pero yung tutubi natin, ang likot mga idol talaga. Promise.
Huwag mo na ako likuran do.
Ang likot.
Huwag mo na ako likuran. Ano na talong? Four. Four. Four ninety-nine.
Huwag mo na kurkuran, nakasin na natin.
Uy, gago ka!
Uy, sumabit kayo no?
Gago ka, tumili!
Ay, ito mo, ah, hilahin mo.
Slide mo!
Ay, wag mo yun, hilahin. Ayun, bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo. O, tignan mo doon. Bumagsak po ating.
Tutubi. Pugtasin mo na naman dun.
Do, kuha ka na dalawang bato dyan do. Pagsabihin mo na dun.
Bumagsak pa ating tutubi mga idol. Pero yung ating tara-tara, wala yan po. Hindi kita, ayan. Yan po mga idol. Tapos, dilim. Dilim. Yan. So mga idol. Short video muna tayo mga idol. Hanggang dito lang muna ating video mga idol. Dito na lang kayo, wag na, baba na natin itong ating saranggola mga idol. Yan mga idol. Mga idol, napalipad na rin natin itong ating tutubi mga idol. Kaso ang likot po mga idol, ayun po. Ay apo, ang dilim na po. Ang likot po. Buti pa yung ano, yung ating mm, tara-tara, ano. Ang likot. Grabe.
Parang puwet.
Tutubi yan, oh. Ang likot po mga idol. Wala na hangin.
Pa.
Pero ang likot. Oh. Ang likot mga idol. Ayun yung ating toro-toro. Yun, okay. Ang ganda ng lipad. Pero yung tutubi natin, ang likot mga idol talaga. Promise.
Huwag mo na ako likuran do.
Ang likot.
Huwag mo na ako likuran.
Ano oras na, four. Four. Four ninety-nine.
Huwag mo na kurkuran, nakasin na lang natin.
Uy, gago ka!
Uy, sumabit tayo.
Gago ka, tumili!
Ay, doon mo, ah, hilahin mo.
Slide mo!
Ay, wag mo yun, hilahin. Ayun, bitawin mo, bitawin mo, bitawin mo. O, tignan mo doon. Bumagsak po ating tutubi. Pugtasin mo na naman doon.
Do, kuha ka na dalawang bato dyan do. Pagsabihin mo na dun.
Bumagsak pa ating tutubi mga idol. Pero yung ating tara-tara, wala yan po. Hindi kita, ayan. Yan po mga idol. Tapos, dilim. Dilim. Yan. So mga idol. Short video muna tayo mga idol. Hanggang dito lang muna ating video mga idol. Dito na lang kayo, wag na, baba na natin itong ating saranggola mga idol. Yan mga idol. Mga idol, dito ulit eh. Bakit to? Ito na ata. Ay, hindi. Mag-ayos yan. Yan, ibaba na natin itong tora-tora na isa mga idol. Yan, ibaba na rin natin. Ayun, pinapalipad yung ating tutubi. Binawasan ko na ng buntot. Yung isang pakpak mga idol, yung kabilang pakpak ng dalawa. So yan mga idol. Binababa na na rin yung isang saranggola mga idol. Kunin mo na dito. Binaba ko na rin yung isang saranggola mga idol. Yun na mga idol. Yung ating tutubi na wala, tinanggalan ko ng Isang pakpak. Sobrang bigat mga idol. Hindi kaya. Ayan mga idol oh. So yan mga idol, maraming salamat pala sa nanonood. Sa parating nanonood sa aking YouTube channel mga idol. So maraming salamat sa inyo mga idol. Mag-ingat, mag-ingat at God bless mga idol.